Sobrang sarap po dito, grabe. Naririnig niyo ba yung naririnig ko, Marie? Makikita niyo yan kung ano. Pero ngayon, dito kami nagtatambay. At kanina nag-boodle fight kami ng lunch dito. Kaya, heto! Hello! <laughs>
Sylvia Sanchez, ipinakita ang masayang buhay niya sa probinsya kasama ang kanyang mga team sa trabaho at ang ilan sa kanyang mga kamag-anak. Iba talaga ang buhay sa probinsya, nakaka-relax kahit na nakakapagod sa trabaho. Nag-boodle fight pa nga sa tabi ng ilog ang mga kasama niya at syempre si Miss Sylvia Sanchez nagbaon ng maraming pagkain. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated.
Sobrang sarap po dito, grabe. Naririnig niyo ba yung naririnig ko, Marie? Makikita niyo yan kung ano. Pero ngayon, nagpapahinga kami dito dahil rest day namin ngayon ng shooting. Kaya, sobrang sarap po dito, grabe. Naririnig niyo ba yung naririnig ko, Marie? Makikita niyo yan kung ano. Pero ngayon, nagpapahinga kami dito dahil rest day namin ngayon ng shooting. Kaya, dito kami nagtatambay. At kanina nag-boodle fight kami ng lunch dito. Kaya, heto! Hello! <laughs> Ayan! Ang sarap dito! <laughs> Ayan! Napaka ano dito, sarap mag-relax. Sobra. Ayan lang naririnig namin. Tapos ang sarap ng hangin, ang lamig. Ayan. Nakaka-relax sobra. Ibang-iba pagdating natin sa Maynila. Carl, nag-enjoy ka? Happy ka? Love you! Ayan!
Laki din sa probinsya si Miss Sylvia Sanchez kaya naman ang buhay sa probinsya ay hindi niya ipagpapalit sa anuman. Dito siya sanay kaya naman binabalik-balikan niya ang probinsya nila kung saan mayroong ilog at nakakapagtampisaw sila ng kanyang mga kasama. Napaka-hectic din ng schedule ni Miss Sylvia Sanchez at halos kararating lang din nila mula sa kanilang trip kasama ang kanyang buong pamilya. This time ay todo kayod muli at trabaho ang kanyang binalikan sa Pilipinas. At kasama ng kanyang trabaho, hindi mawawala ang pailang-ilang pamamasyal nila sa probinsya at syempre, nagre-relax din naman sila paminsan-minsan. Sinusulit din nila ang pagpunta sa probinsya dahil nga hindi sila madalas na nakakauwi dito.
Walking in the city lights, I know. Still a little sober, honey, and I'm trying to find my way to you, baby. Honestly, I'm a little thirsty.
Yan, okay na tayo. Dito ra ka oh, dili dan log.
Asa?
Yan.
Budol. Budol fight.
Ate, ako na kayo
Yeah, video ya.
Okay, tayo ka saging. So,
Budol. Budol fight.
Hayahay ang buhay dito, napakapayapa at tahimik kaya naman parang mabagal ang oras kapag ikaw ay nasa probinsya at nakaharap sa ilog. Tamang kwentuhan, tamang paliligo. Lahat nga ng ginawa nila sa ilog ay talagang inirecord nga ni Miss Sylvia Sanchez para na rin sa kanilang memories. Sobrang saya talaga at talagang hindi pagpapalit ang pagkakataong nakakarating sila dito.
Mapaparami ka pa talaga ng kain kapag sinasabayan mo ng paliligo at pagpipiknik. Sobrang sarap ng kanilang harapan, boodle fight ang inihanda ng pamilya. Nanguha pa talaga sila ng mga dahon saging para libre na sa kubyertos at mga nakakamay nga sila habang nagbo-boodle fight.